Martes, ika-14 ng Hulyo, dumulog sa BITAG Headquarters si Rosalinda Almonte. Ang 9 taong gulang daw niyang anak nawawala.
Nanghingi po ako ng tulong. Yung aking anak po ko po nawala dyan sa Quiapo. Yung nalulungkot ako sa anak, gusto ko na siyang makita, mayakap. Kaya kung sino mang nakakupkop sa aking anak na si Joshua Almonte, anak, umuwi ka na, nandito na si Mama, umuwi lang para sa iyo, hinahanap ka na ni Mama. Ito po ang anak ko na si Joshua Almonte. Kung sino pong nakakupkop sa kanya, kung sino pong nakakita sa kanya, ipagbigay niyo po alam sa amin. Parang awa niyo na po, balik niyo na sa akin yung anak ko.
Nung una, inakala ng BITAG simpleng panawagan lang ito ng isang ina para sa nawala niyang anak.
I don't think kinidnap yan. Missing lang yan. It's not kidnap. Paano siya nawala?
Kasama po itong kapatid niya, sir, nagpunta po sila ng Quiapo.
Saan? Marunong tumawag sa bahay mo?
Marunong din po, sir, kaya lang po, sir, baka takot po sa asawa ko. Kaya nga po umuwi lang po ako dito.
Oh, sandali, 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 sandali.
Subalit sa pagtatanong ng BITAG kay Rosalinda, naungkat dito ang dahilan ng problema, ang butangero nitong asawa.
Bakit takot sa asawa mo? Ano eh,
Kasi po, sir, pinapalo daw. Yung mga anak ko, sir, puro pasa.
kaya naglayas tong anak mo dahil sa ano, dahil sa pangmamalupit nitong mister mo. Hindi ito missing. Naglayas to, stowaway ang tao dito. Asan yung mister mo ngayon?
Nasa bahay po, sir.
Ginagawa, nagpapalaki.
Wala akong trabaho.
Ano sinabi ng mister mo?
Yun, pag sinisisi ko lang po, sir, lagi lang po sinasabi ko, may kasalanan kasi yung anak ko, kaya pinapalo ko. Sabi ko, huwag naman ganyan na puro pasa.
Kaya hindi kami nag-alangan manghimasok sa kasong ito.
Kung meron man dapat sisihin yung ang asawa mo, iwanan mo na yung asawa mo, walang kwentang asawa yan. Ilang taong ka na nagdurusa diyan sa hinayupak ng mister mo?
12 years. 12 years.
12 years, walang ginagawa kundi palamunin. Gusto mong tawagan ko, kausapin sa telepono para masermonan ko. Galit ako sa mga asawa kapareho ng ganyan. Walang pakinabang, para silang barako na lang eh. Para silang bulog, no? Bulog ng baboy. Sabihin ko na sa'yo, palayasin mo na yan kasi kung hindi, wala, mauubos yung anak mo. Hindi babalik tong anak mo na to hanggat nakita yung halimaw sa bahay mo. Halimaw yung mister mo.
Paano ko po, sir, makita yung anak ko, sir?
Paano ko palayasin yung mister mo?
Ay, wala na po Mag-alaga sa mga anak ko, sir, pag bumalik ako.
Hindi niya inaalagaan, minalupitan niya. Gusto mong tawagan ko at kausapin sa telepono para masermonan ko.
Dito, agad namin tinawagan ang asawa ni Rosalinda.
Dito ako sa BITAG kasi in-interview ako. Sinabi ko talaga yung lahat ng nangyayari na yung mga bata pinapalo mo. Hindi ko kasi matiis yung ginagawa sa mga bata. Ito, kakausapin ka.
Sir.
Anong ginagawa mo sa anak mo?
Ay, hindi naman po, hindi ko naman po inaano yung mga ano ko eh.
Mga kapitbahay ninyo, sasabi na mismo kung paano mo sila ginugulpi.
Kasi nakita po,
Oh.
hindi po, gusto niyo po, punta po ako po niya, pasasama ko po asawa ko.
Misis mo nga nagsusumbong na sa iyo eh. Asaan yung panganay mo nandyan?
Nandiyan po, sir.
Opo.
Pakausap mo sa akin muna yung anak mo, pakausapin ko.
Opo, opo. Opo. Hello?
Hello? Lagi ka ba napapalo ni Papa?
Minsan po.
Minsan, bakit? Bakit? Eh, kung mabait ka na bata, ba't ka pinapalo?
Kasi po, inutusan po ako ni Papa, tapos nakalimutan ko po gawin, pinalo po ako.
Anong pinampalo sa'yo?
Ano po, tsinelas.
Tsinelas. Saan ka pinapalo?
Sa pet po, tsaka sa kamay.
Bakit ka kinakailangan paluin?
Kasi po, di po ako nakikinig.
Tinuturuan ka ng tatay mo, ano? Simula ngayon, pag pinalo ka ng tatay mo, sumbong ka sa akin, ha?
Opo.
Gugulpihin ko yung tatay mo pag pinalo ka pa.
Kinabukasan sa BITAG Headquarters, tulad ng napagkasunduan, bumalik si Rosalinda kasama ang dalawa nitong anak, maging ang inarereklamo nitong butangerong asawa.
Alam mo dyan, Christopher, kaya kita pinapunta rito para makita kita. Alam mo bakit gusto kita makita? Gusto ko makita kung anong klaseng bata ka, kung ikaw ba yung batang sobra na yung sama ng loob sa pinakikita na siya doon sa tatay. Nakita ko nung pagpasok mo, takot na takot ka eh. Ano bang sinabi sa'yo ng tatay mo pagdating dito?
Wala po, sabi niya po, tahimik lang.
Tatahimik lang.
Maya-maya lang ipinakita ng batang si John ang latay nito sa likod.
Ano to? Ano to?
Sugat po.
Bakit nasugatan yan? Balita ko, binubugbog ka raw ng tatay mo. Bakit ka pinapalo ng tatay mo ng kahoy tsaka tsinelas?
Kasi po, bumili po ako nun, nakalimutan ko.
Nakalimutan mo na, pinalo ka. Gaano kataba yung kahoy?
Manipis lang po.
Gaano kanipis?
Yan po.
Masakit? Takot ka ba sa tatay mo? Bakit?
Pinapalo po.
Ha?
Pinapalo.
Malimit ka bang paluin?
Opo.
Sa isang linggo, ilang beses ka pinapalo ng tatay mo?
Dalawa po.
Halika, halika. Punta ka rito sa akin. Punta ka rito. Punta ka rito. Tataka ako sa iyo, parang ang sobrang takot mo. Ano bang problema mo talaga? Matagal ka na bang sinasaktan ng tatay mo? Lagi?
Gusto mo lang umalis po si Mama, pinapalo niya na po kami.
Pag nandyan mami mo, hindi ka pinapalo. Ba't ka pinapalo?
Kasi po hindi daw ako pwede lumabas.
Dahil dito, hindi na nakapigil ang BITAG.
Di ka pa nakakatagpo ng talagang berdugo. Berdugo ka sa kanila, pero mas may berdugo pa sa'yo ako yun. Alam mo yung ginagawa mo, pwede kang sampahan ng kasong child abuse. Pwede kang mawala ng karapatan dito sa anak mo. Narinig mo ba? Pwedeng mawala sa iyong anak mo, wala kang karapatan maging amang. Ewan ko kung paano ka naging ama nito. Ang gagwapo pa naman ng mga anak mo. Pero ikaw, itsura mo. Nakikita mo, pagpasok pa lang ng bata, takot na takot na. Lumabas ka nga sandali. Natatakot ka sa tatay mo. Diba? Nagsusumbong ka ngayon sa akin. Anong gusto mong gawin ko sa tatay mo, sabihin mo. Kasi talagang sasampo lang kung tatay mo.
Wala.
Ikaw, anong gusto mo? Masasaktan ka rin ba?
Minsan po.
Kasi po sir, naglayas po din yan noon tapos nakukob ng barangay.
Naglayas ka noon?
Opo.
Paano ka nakabalik sa inyo?
May pumunta po sa GSW.
Kita mo, misis. Ikaw, aalis ka. Iwan mo ulit yung mga anak mo. Ano mangyayari? Sige, huwag kang umiyak, ha? Anong gusto mong gawin sa tatay mo?
Hindi ko po alam.
Bakit ka umiiyak?
Masaya po.
Masaya ka? Anong masaya doon? Nakikita mo na pinagtanggol kita? Tinuturuan kita para huwag ka matakot eh. Kasi habang nakikita ng tatay mo na natatakot ka, ginaganahan siyang saktan ka eh. Hindi ko naman sinabing lalaban ka, kaya kinakailangan mapagsumbungan. Pwede ka magsumbong sa teacher. Ba't hindi ka nagsusumbong sa guro? Para nang gano'n yung teacher mo, magsumbong sa DSWD nang sa gano'n sinisilip yung tatay mo at medyo ihiwalay kay sa tatay mo dahil di niya kabisado sarili niya. Eh ikaw, wala ka nang pahalaga sa anak mo eh. Tingin ko sa'yo, iiyak-iyakan ka, pero ang luha mo, luhang buhaya eh. Hindi ka naman umiiyak eh. Maayos naman ang misis mo, nagtatrabaho sa Saudi. Nagpapakandahirap. Tinataguyod kayo, ikaw eh, pagbabantay ka lang, sinasaktan mo pa, pambihira ka naman. Di ba nakakahiya yon? Ay, ito pala mga lingwahin, gusto mo talagang astig, gusto mo talagang siga. Ikaw, makinig ka sa akin ha.
Kriminal, mamamatay tao, magnanakaw sa bangko, hold-upper, kidnapper. Lahat ng masasamang tao, binibitag ko. Ikaw, kulangot ka lang. Duwag ka, ang kaya mo, anak mo lang maliliit. Tingnan mo yung anak mo, tingnan mo, sana ngayon yan, missing. Stow away, naglayas. Bakit? Hindi na makayanan yung kastigo mo, hindi na makayanan yung ano, yung kalbaryo na dulot mo. Sus Mariosep kang tao ka. Nakonsensya ka. Bibit-bitin mo yan. Ngayon, kung nakokonsensya ka dyan, hanapin mo, gawin mo lahat, tutulong kami. Ipanawagan ko man to sa TV. At pag nakita man to, sigurado ako, unang gagawin, baka magpakita lang sa nanay pero hindi sa'yo. Pag medyo mainit ulo mo, yung bang, pinagbubuntunan mo ng galit yung anak mo eh. Pambihira ka, hindi ko maintindihan yung estilo mo. Maaaring disiplinahin mo, pero pag dinisiplina mo, pinalo mo sila, sabihin mo, bakit? At pagkatapos ng pagpalo, hindi kastigo. Pero ang bata, pag lagi palo, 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 alam mo gagawin, magsasawa yun, maglalayas. Yun ang nangyari sa anak mo eh. Naging halimaw ka na eh. Humingi ka ng paumanhin sa anak mo.
Pasensya ka na kasi minsan mainit ulo ni Papa, mga kasi kaya kayo napapalo.
Opo, sir.
Konsensya, konsensya ka na.
Opo. Kaya nga kada naghahanap ako, nagbabike ako, umiiyak ako.
Baka.
Kaya nung dumating yung asawa ko, sinabi ko na talaga sa kanya na, "Ma, huwag kang mabibigla kasi yung anak natin umalis, naglayas." Eh, sinabi ko naman na masama po siya, sir.
Pero sabihin ko sa'yo, kung hindi ka siguro malupit, hindi naglayas ang anak mo. Diba? Inaamin mo.
Yun nga po, sir. Po yun, sir. Kaya nga, nagsisisi nga ako, sir, sa mga nagawa ko sa mga anak ko. Sa
Iwala ang bitag para maintindihan ng taong butangero. Dapat sa uri rin ng kanyang lengguwaheng estilo ng aming pananalita upang madikdik sa kanyang kokote ang aming mensahe.
Ito, usapang matino to ha. Ilalagay kita sa surveillance list na kita ngayon ha.
Sir.
Yung bahay mo, paliligiran ko ng mga asset. Oras na makaabot sa akin to,
Opo, sir.
mamundo ka. Alam mo, naintindihan mo? Or magpakulong ka na diretso sa loob ng kulungan kasi mas matindi kung makita kita sa labas ka, lulumpuin kita. Yung kamay mo na yan, di mo na magagamit yan. Narinig mo?
Opo, sir.
Diyan, kakampi mo ako ah. Ha? May kakampi ka na ah. Hindi ka na pwedeng saktan ng tatay mo. Mabuti nga kamo, tatay mo, lumuluhod-luhod pa. Oras na sinaktan ka, lagi mo sabihin sa kanya, makakaabot sa akin. Ha? Hindi ka karapat-dapat maging ama. Kaya lang dito sa bata, pinatawad ka.